Teacher, hinubaran ng damit ang isang babaeng estudyante sa harap ng klase. Isa itong bangungot para sa kahit na sinong high school student. Ang fifteen-year-old na si Sara Rue ay pinarusahan ng kanyang teacher na hinubaran siya ng pantaas sa harap ng buong klase. Nagsimula ang lahat nang ang teacher na si Carrie McCann ay may pinapagalitang ibang estudyante at ini-record ng kaibigan ni Sara ang mga pangyayari gamit ang kanyang cellphone. Ayon kay Sara na madalas na makaranas ng panic attacks, masyado siyang ninerbiyos kaya gusto niyang lumabas mula sa classroom. Pero hinarang ni Missus McCann ang kanyang daanan. Nang nagtangka si Sara na lumusot ay hinatak siya ng teacher. Napaluhod si Sara na natanggalan din ng damit at naiwan siyang nakabra sa harap ng buong klase. Sa video na nai-record ng kaibigan ni Sara, makikita at maririnig na nagmamakaawa si Sara sa teacher at sa kanyang mga kaklase na huwag siyang tignan.
What the f are you doing right now? You do. I could not be in here. I was hella stressed out. I was gonna freak. Everyone turn around, please.
Ayon sa mga pulis sa Salem, Oregon, hindi nagsagawa ng krimen si Carrie McCann, pero siya ay nailagay na sa paid leave habang nagsasagawa ng sariling investigasyon ang eskwelahan.